Dahil wala na akong makontent, iko-content natin ngayon itong isda ni tatay. Ngayon kasi wala siya. Nagpuntang natividad at nakalimutan niyang itabi itong isda na to. Ang gagawin natin, babawasan natin siya ng kaunti. Kaunti lang naman para kunwari kinain ng pusa. Pero wala na kasi kaming pusa nawawala. Kunwari, pusa ng kapitbahay. <laughs> Tignan niyo ba? <laughs> Tignan natin yung reaction niya. <laughs> Ayan na lang yung isda mo, tay. Sorry, wala na akong makontent. Ikaw na yung content ko. Wala kayo. Hintayin natin si tatay kasi wala siya nasa natividad. At itatago natin ito sa tindahan. Saan kaya ito magandang itago? Dito na lang, hindi naman makikita yan. Hindi naman mahahalongkatin yan. <laughs> Ayan, ito na lang yung natira sa isda niya. Hintayin natin si tatay. Kakaalis lang kasi nila ni nanay, nagpunta silang natividad. Let's go! <laughs> Dito ko mamaya ilalagay yung camera pag dumating si tatay. Tapos kunwari magko-content-content ako. Ang tagal hanggang ngayon wala pa. Siguro nasa one hour na tayo naghihintay. Diyan na sila. Wala. Hi vlog. Nagmi-mini vlog lang ako today. Mini vlog kunwari. Alam nila yun pag nagmi-mini vlog ako, tinututukan ko sila ng camera. Pwede na ako pumasok sa loob.
Muna, gagawin sila ngayon.
Pa! Pa! Ha? Bakit saan niyo nilagay? Hindi ako makain ng isda.
Ito yung pansahog ko. Wala na pusa. Wala, wala. Pwede dapat matapon ito ba?
Wala na pumapasok dito.
Wala kasarado.
Sayang. Ayan ang isasahog mo sana yan dyan.
Kagaling mo. Oo.
Ay, masarap yan.
Kagaling naman ng pusa.
Hindi na nga ako kumakain ng isda. <laughs>
Ay, doon na nakalagay sa taas na yan. Hindi dapat nahulog. Oh.
Oo. May dumukot.
Ano daw?
Nakalimutan ko yung sabi ko. Ano oras pupunta?
Ikaw ang tatanungin ko kung anong oras.
Kakain mo yung mag-ano mga yung mga
Hindi pa nga, kakain nga din ako.
Kaya kakain ko sa sa lasa pa to. Okay.
<laughs> Ah.
Parang lalasa pa to. Ito to.
<laughs>
Pinabaka mo eh.
Hindi ako
Ito to.
Hindi ako kumain ng isda, I swear. Hindi ako.
Oo, hindi nga kumain pero bakit ikaw?
Ba't tumatawa ka?
Eh, ikaw ko lang.
Hindi. Hindi nalalasa to. Tumatawa ka. Tumatawa ka, hindi totoo.
<laughs> Nagba-vlog lang ako, mini vlog. Ano ba? Naaawa lang ako kaya ako natatawa.
Lalasa kaya to?
<laughs> Ano gagawin niyo sa isda? Ano nga gagawin niyo sa isda?
Pagsasahog mo dito.
Oh. Ay, di, isahog niyo na yan.
Lalasa nito. Ito nga, puno ito.
<laughs>
Ah. Tataka ako, tataka. Titikos na magkakalabusan. Kaya,
Ano yung nasa ilalim? Isda pa rin?
yun nga yung kasama nito. Nakaibaba, puno nga ito. Yung pagsasahog to.
Iniiwanan nyo kasi doon.
Hindi ka.
Oh. Lesson learned, huwag kayo nag-iiwan ng ulam.
Nakalimutan ko nga.
<laughs>